Hello guys! Medyo hindi na ganong mainit yung panahon. Naglalakad ako. Tara guys, samahan niyo ako doon sa park ng mga aso. Para sa mga aso lang. Nga guys, habang naglalakad ako papunta doon sa park, madadaanan natin yung school ng bunso ko. Dito rin graduate yung panganay ko guys. Elementary school. So ito yung sa loob ng school guys. Yan. Meron silang field para sa football. Yan, ganito yung itsura ng mga bahay guys dito sa amin. Yan. Tapos yan. Hindi na ako masyadong pupunta doon guys. Baka ayan guys, ito pa yung ganitong style ng mga bahay dito. So, ito na nga guys. Paakyat na kami. Bali, dito kami aakyat. Dito yung park ng mga aso. Tara, akyatin natin. So, ito na nga guys. Paakyat na kami. Kasama ko yung bunso ko. Hello, Baba.
Hello.
Akyatin natin ang hagdan. Ito na nga guys. Naakyat na namin. Ayan. Bali itong park na ito ay para sa mga aso lang. Tingnan natin kung may mga aso na nga. O, di ba ang ganda? Para sa mga aso lang. Ayan, so far guys, wala pang gaano aso. Oh, Monday. So guys, ito na nga, meron na siyang aso. Meron.
아니, 엄마.
Nagpaalam naman kami na pwedeng videohan kaya umokay naman. Annyeong, kangajiyang. So guys, ito meron pa.
얘 강아지 만져주세요.
Yan. Annyeong. O, di ba guys? Love na love nila yan. <laughs>
강아지 엄청 좋아하는
Guys, ito pa meron pang isa oh. Cute. Ah, 강아지야. 영 만지지 말래.
얘는 만져도 돼요?
안. So guys, ito pa.
안 물어요?
Wala kang gaanong aso today guys, pero may time na siguro nainitan pa medyo yung mga Koreano kaya hindi pa lumalabas. Ito meron pa ulit isa guys. Ayan. Itong bunso. Annyeong! Ayan guys. Yan guys, walang gaanong aso ngayon. Siguro medyo nainitan pa yung mga tao kaya hindi pa nila nilalabas. Actually, pagka medyo okay na yung panahon, ganitong oras marami na to dito. Naglalaro na sila. Yan, itong area na to guys is exclusive lang para sa mga aso. Ito yung park nila. O, di ba social? May park yung mga aso. Ayan. Yun lang guys. Wala tayong masyadong nakitang aso pero may time na punong-puno ito ng aso dito. Yan na lang yung mga view na lang guys <laughs> ang tingnan nyo. Yun lang muna guys. Huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe. Salamat ulit sa panonood dito sa buhay ni Jumi sa South Korea. Hanggang sa muli. Bye! Say bye.
Say bye.
Bye bye 해야지.
Bye bye.
보고 말해.
Bye bye. 어, 강아.